Okay, magandang araw sa iyo na sumusubaybay. Naitanong mo na ba sa sarili mo kung bakit parang ang daming-daming nangyayari sa church?
Oo, yung parang ang daming activities, no? Mga klase, seminars, fellowships.
Eksakto. Pero parang bakit kaya minsan feeling natin eh kulang pa rin yung tunay na pagbabago? Yung alam mo yon, maraming informed pero parang hindi naman talaga formed.
Nako, napaka-relevant niyan ngayon. At based nga sa mga napag-usapan natin at sa sources, lalo na yung from programs to people, parang yun yung gusto nating himayin ngayon.
Oo nga, itong paglipat daw mula sa puro programa lang papunta sa mas personal, mas relational na discipleship.
Yung nga, kasi yung focus talaga dapat nasa tao, hindi lang sa event o sa curriculum.
Ang bitin yung mga programa lang, kahit okay naman yung intention. At ano ba tong model ni Jesus na sinasabi nilang iba?
Sige, simulan natin sa ano ba yung issue talaga sa programs? Kasi madalas yung sukatan ng success ay yung numbers, di ba?
Ah, oo. Ilan ang umattend? Ilan ang nag-graduate sa class? Ganon.
Tama. Which is, yun yung tinatawag na parang illusion of maturity. Akala natin mature na kasi sumali. O yung efficiency trap. Ang galing nating mag-organize. Pero
Pero yung puso, yung transformation, yun yung question mark. So parang nagiging, ano, efficient tayo sa maling bagay minsan?
Pwedeng ganun. Kasi ang resulta, di ba, minsan mga taong ang daming alam, pero hirap i-apply. O kaya feeling isolated pa rin kahit ang daming tao.
Or worse, burnout. Kasi ang daming activities. Napagkakamalan na yung pagiging busy for God ay kapareho na ng paglago.
Oo yan, nakakapagod din yun in the long run. So kung yan yung potential pitfall ng program-centric approach, ano naman yung kay Jesus?
Oo nga, ano yung kanyang style? Kasi parang ang layo sa corporate efficiency model natin ngayon.
Sobrang layo. Kasi isipin mo, hindi siya namigay ng module. Ang invitation niya, Mark 3:14, to be with Him. Maging kasama niya.
Presence. Yun yung keyword, hindi lang basta lecture, kasama sa buhay.
Kasama sa buhay. Tapos, hindi siya nagmadali, di ba? 3 taon, focus sa ilan lang, parang ang bagal kung iisipin natin sa standards ngayon.
Slow, small, deep. Parang countercultural yan. Hindi habol yung mabilisang results or yung mass production.
Exactly. At yung learning, hindi lang sa tenga. Nakikita nila, nararanasan, ginagaya, yung imitation over information.
Ah, yun. Imitation. Nakikita kung paano siya mamuhay, mag-react, magmahal.
Oo, at yung buong method niya, incarnational eh. Hindi lang siya nag-send ng memo.
Siya mismo nagkatawang tao. Juan 1:14, sumama sa atin.
Wow, ang laking shift niyan sa pag-iisip. Presence over program. Being over doing, in a sense.
Parang ganun nga. So kung yun yung model, ano yung mga key elements nitong relational discipleship na to? Paano to magwo-work sa context natin?
Oo nga, kasi abstract yung presence eh. Paano yun sa practice?
Well, una, yung focus. Formation over information. Hindi lang knowledge transfer, kundi character building. Paghubog ng puso.
Okay, gets. Hindi lang puno yung utak, kundi nagbabago yung pagkatao.
Tapos, yung healing through belonging. Kailangan daw ng tao yung feeling na accepted sila, na belong sila sa isang community na totoo, hindi lang audience member.
Yung parang pamilya, hindi lang organization.
Oo. Sabi nga kailangan natin ng spiritual parents. Hindi lang program directors, mga taong mag-aalaga at gagabay talaga.
Kaya pala kahit ang laki ng event, pwede pa rin may umuwing feeling alone. Kasi walang connection.
Walang deep connection. So dito papasok yung role ng programs, hindi sila totally useless, pero dapat
Parang support lang, hindi sila yung main event.
Tama. Maganda yung analogy na scaffolding eh. Pansamantalang tulong habang tinatayo yung structure. Pero yung structure mismo, yun yung life-on-life relationships.
Buhay sa buhay. Paano yun nangyayari? Mukhang time-consuming yan at messy.
It is. Kailangan ng intention dyan. Mahalaga yung mentoring, yung may gumagabay sa'yo ng mas malapitan. Tapos yung small groups.
Pero hindi lang basta small group meeting na may lesson plan.
Ideal yung may space for what they call soul talk. Yung malalim na usapan tungkol sa struggles, sa joys, sa takot, sa pananampalataya. Yung totohanan.
Ah, kailangan ng vulnerability doon. Yung courage to be known. Hindi yung laging nakamaskara.
Exactly. Which is hard, di ba? Mas madali yung structured program, less messy.
Totoo. Mas predictable yung program. Ang relasyon, magulo talaga minsan.
Kaya nga, embrace the mess. Part yun ng package eh. Hindi siya malinis at plansado. Kailangan ng time, ng patience, ng grace. Hindi perfect system ang goal, kundi authentic connections.
Okay. So parang yung oras na ini-invest natin sa relationships, yung pala yung tunay na productive for spiritual growth. Redeeming time for relationships.
Mukhang ganun nga ang point. So, kung ibuod natin lahat ng napag-usapan, ano yung pinaka-essence?
Siguro malinaw na ang discipleship, hindi siya checklist. Hindi siya series of seminars na tatapusin mo.
Oh, mas paglalakbay.
Mas ano siya? Isang journey na may kasama ka, buhay na sinishare mo, nakaugat kay Kristo at sa kapwa.
At para sa iyo na nakikinig, sana itong pag-uusap natin nakatulong sa iyo na makita yung difference ng pagiging busy Sa church activities versus yung tunay na paglago.
Tama, hindi sila automatically the same thing pala.
Hindi talaga.
So bilang final thought para sa'yo, isang tanong lang. Sino ba yung mga tao na kasama mong naglalakad ngayon sa faith journey mo? Yung malapitan talaga.
At on the flip side, sino naman yung mga taong ikaw naman yung sinasamahan at ginagabayan?
Kasi yung sagot mo dyan, based sa pinag-usapan natin, baka mas mahalaga pa yan kaysa sa listahan ng mga programang nasalihan mo na. Something to think about.